Ako si Albert Tabangay, si Chairman ng San Mateo Isabela. Ako ay isang farmer na rice, sa rice ako. Then, nag-venture din ako ng fisheries. So, andito ako ngayon na naglilibot-libot dito sa Iguig at nakikita ko yung mga development ng ating agrikultura na nagiging digital na po tayo ngayon. Malaking tulong ang maibibigay sa ating mga farmer kasi right now ay madali nang makuha yung mga current technology ng agriculture natin. So with the help of this digital technology in farming, lalong tataas pa yung mga income ng ating mga farmer. Thank you po sa DA at ako ay nakapunta rito sa Iguig to witness itong event natin dito ngayon regarding sa digital agriculture po natin.